AlasDoseNa. Mga kwentong kababalaghan.
Mga kwentong kababalaghan.
Magandang hating gabi sa iyo, Joko, at sa lahat ng nakikinig ng AlasDoseNa, Kwentong Kababalaghan. Kung maaari lamang po ay itago niyo ako sa pangalang Matet at hayaan niyong simulan ko ang aking kwento sa pagsabi ng hindi talaga ako madalas naniniwala sa mga kwentong kababalaghan. Lagi ko kasing iniisip na merong logical na explanation ang lahat ng bagay. Nagbago lang ang pananaw ko pagdating sa ganitong bagay noong naranasan ko ito mismo. Nangyari ang lahat noong umuwi kami ng pamilya ko sa probinsya ng aking tatay. Namatay kasi ang tiyuin ng aking tatay na si Lolo Elias. Siya ang nagpalaki sa papa ko, kung kaya kinakailangan naming umuwi. Matagal ang naging biyahe, pero hindi naman ako masyadong nagreklamo. Kasi sa isip-isip ko, at least ibang environment naman compared sa bahay namin sa Quezon City. Noong nakarating na kami sa bahay ng aking Lolo Elias, ay napansin ko agad ang nagkalat na selyadong bote na may lamang langis sa loob ng bahay ni Lolo Elias.
Noong tinanong ko ang aking papa tungkol dito, ang tanging naging sagot niya lamang sa akin ay,
Ah, yun ba? Eh, sadyang mapamahiin lang talaga ang Lolo Elias mo eh.
aaminin ko, Joko, na talagang na-curious ako sa totoong ibig sabihin ng mga selyadong bote sa bahay. Kinagabihan ay unti-unti nang naubos ang tao sa lamay at napagdesisyonan ko na wag muna matulog agad. Kahit na nga naging mahaba ang aming biyahe, ay buhay na buhay pa ang diwa ko. Lumipas pa ang ilang oras at tanging ako na lamang at ang caretaker ng bahay ang natirang gising.
Iha, papasok lang ako sa loob sandali, ha?
Sige lang po, magtitimpla na lang po muna ako ng kape.
Ay, sige. O siya, papasok muna ako. Iha, bantayan mo ang mga bote, ha?
Po?
Bantayan mo ang mga bote. Ano man ang mangyari, huwag kang lalabas sa compound, ha?
Hindi ko maintindihan kung ano ang nais sabihin ng caretaker at hindi ko na lang din masyadong pinansin ito. Nagtimpla ako ng kape at umupo sa may balkonahe ng bahay. At dito na nag-umpisa ang isang kahindik-hindik na pangyayari sa buhay ko. Habang nakaupo sa may balkonahe, ay may narinig akong ingay sa paligid ng bahay. Hinanap ko ang kakaibang tunog. At dito ko na nga napansin na kumukulo ang mga langis sa loob ng selyadong bote. Tiningnan ko ng maigi ang bote at talagang hindi ko makita ang dahilan kung bakit kumukulo yung langis.
Pagkatapos nga nito ay may narinig akong kakaibang hampas ng hangin na nanggagaling mismo sa labas ng compound. Medyo kinabahan ako ng mga oras na yun dahil palakas ng palakas ang hampas ng hangin. Nagbalak akong silipin ang harap ng bahay ni Lolo Elias. Pero bigla kong naalala ang bilin sa akin ng caretaker.
Ano man ang mangyari, huwag kang lalabas sa compound, ha?
Palakas ng palakas ang hampas ng hangin na umabot na nga sa puntong tinatakpan ko na ang tenga ko sa lakas. Pagsilip ko sa may bandang gate ng bahay, ay may nakita akong nanlilisik ang mga mata. Ang ginawa ko, Joko, ay pumikit na lamang ako at akala ko talaga ng mga oras na yun ay hindi natitigil ang malakas na hampas ng hangin. Maya-maya pa ay biglang tumahimik ang paligid. At pagbukas ko nga ng aking mga mata ay bumungad sa akin ang caretaker ng bahay.
Okay ka lang ba, iha?
Tanong niya sa akin.
Ay, sige na. Matulog ka na. Ako na ang magbabantay dito. Ipahinga mo na ang katawan mo.
Hindi ko makakalimutan ang gabing yun, Joko. Dahil kahit nga sa pagtulog ay nakikita ko pa rin ang mga nanlilisik na mga matang yun na nakita ko sa harap ng gate. Sinubukan kong tanungin ang caretaker noong umaga na. Pero ang tanging sinabi lang nito sa akin ay,
Huwag kang mag-alala, iha. Protektado ang bahay ng lolo mo.
Mga kamorkada, yan ang kwentong kababalaghan ni Matet. Hindi siya kwentong multo. Ito'y parang kwentong aswang ang kanyang pinadala dahil parang, di ba, yung malakas na hampas ng hangin sa gate nila at nanlilisik ng mata. Although, hindi niya masyadong nakita yung kabuuan ng itsura. Ang tanging nararamdaman niya lang noong mga oras na yun ay malakas na paghampas ng hangin. At yung mga nasa botelya na langis, doon kasi sa probinsya namin, ang sabi ng lola ko noon, kapag daw kumulo ang langis sa loob ng botelya, ibig sabihin merong malapit na aswang. Yung iba, ang tawag doon ay lana. Kung hindi nagkakamali, lana yung tawag doon. At ang sabi yung lana na yun o mahiwagang langis na yun ay kumukulo kapag yung aswang eh nasa paligid daw. Parang nagsisilbi itong babala na merong panganib mula sa aswang. Ang sabi, totoo daw yung aswang kasi kung hindi daw ito totoo, walang lulutang na mga kwento o dokumentaryo tungkol sa kanila. Kumbaga ganun yung sinasabi nila. At ito daw na aswang ay nagaan yung baboy, aso, o kung ano man na hayop, 'di ba? At ang sabi dito sa mga maalam sa mga aswang, ang sabi nila kung sakali makaengkwentro nito, eh dapat daw tagain daw agad yung buntot dahil naroon daw yung lakas nitong mga aswang. Hindi ko din alam kung paano, nabanggit lang din at meron daw ito kasing kapangyarihan mabuo ulit yung parte ng katawan nila kapag ka sa ibang bahagi mo ito tinaga o kung saan mo ito binaril o kung saan, mga ganon yung explanation. Kaya number one daw na target doon, yung parang kahinaan o weakness ng aswang ay sa buntot daw. 'Diba? So hindi natin alam ay kung totoo man yan o hindi, eh naisabi lang yan ng eksperto sa mga ganto, maalam sa mapagdating sa mga aswang-aswang. Kasi ayun yung kwento daw sa kanila. So yan ang naibahagi sa ating kwentong kababalaghan ni Matet. Matet, maraming maraming salamat. Ang ganda nito kasi parang hindi takutan tungkol sa multo, di ba? Parang katatakutan o kababalaghan tungkol sa aswang. So ikaw ba? Naniniwala ka ba sa aswang? O gusto mo din bang aswangin ngayong gabi?
Kaya laging talasan ng pakiramdam at ang paligid ay laging pakinggan. Dahil baka ikaw naman ang may susunod na kwentong kababalaghan.
AlasDoseNa. Mga kwentong kababalaghan.
Mga kwentong kababalaghan.